Dito sa Pilipinas, kukuha ka lang ng I D, dami pang requirements. Pero yung politiko, isang ngiti lang, milyon agad ang approve. Ay! May kaso ng plunder, mayaman pa, tapos binoto ulit. Sige, idaan na lang natin sa tawanan bago tayo tuluyang malugmok.
Pinaghirapan naming sahod, buwis na inabot sa inyo, pero ang kapalit, pagnanakaw at kasakiman!
Pawis namin araw-araw, ginawang kayamanan at luho ng mga buhayang walang puso, magnanakaw kayo sa bayan. Pagod na pagod kami sa trabaho, tapos kayo, nakaupo lang sa mga posisyon at magnanakaw pa ng pera ng bayan. Napakawalang hiya nyo, mga buhaya kayo! Kayod lang tayo mga kalabaw, habang ang politiko'y nagpaparty sa mamahaling hotel gamit ang buwis natin.
Araw-araw kaming nagsasakripisyo sa trabaho, pero ang buwis naming dugot pawis, nauuwi sa kasakiman yung mga kurap!
Kami pilit lumalaban sa kahirapan. Pero paano makakaahon kung puro magnanakaw ang namumuno? Mga kawatan, kayo ang dahilan ng gutom, kahirapan at pagkabao ng bansa sa utang.
Sir, ano po ang ibig sabihin ng kickback sa proyekto?
Ibig sabihin, walang hiya ang opisyal, inuuna ang sariling bulsa bago ang kapakanan ng taong bayan.
Sir, ano po ang tingin mo sa mga politikong kurap?
Sila ay mga buhaya at kawatan, walang konsensya, puro kasakiman at gutom sa kapangyarihan.
Sir, ano po ang inyong paniniwala sa laban na ito?
Hindi titigil ang bayan hanggat may nananakaw sa kaban. Katarungan ang sigaw ng mamamayan.
Sir, paano po nakakaapekto ang korupsyon sa mahihirap?
Walang trabaho, walang pagkain, at walang sapat na serbisyong panlipunan. Mga gahaman, ginawa ninyong bulsa ng kasakiman ang kaban ng bayan. Ibalik nyo ang pera ng bayan!
Sir, ano po ang tawag sa opisyal na nagnanakaw sa kaban ng bayan?
Hindi lingkod bayan, kundi salot ng lipunan na sumisira sa kinabukasan ng sambayanan.
Sir, ano po ang epekto ng kanilang pagnanakaw?
Dahil sa kanila, lalong lumalalim ang kahirapan, gutom at pagkawasak ng kinabukasan ng kabataan.
Sir, ano po ang gusto mong gawin sa mga magnanakaw na opisyal?
Dapat silang managot, maparusahan at ibalik ang bawat sentimong ninakaw nila sa bayan.
Yeah. Sir, ano po ang pinakamabigat mong saloobin?
Galit na galit ako dahil tila wala silang takot sa Diyos at bayan sa kanilang kasakiman.
Sir, bakit po ganito ang kalagayan ng bansa?
Dahil sa mga hayok na opisyal na inuuna ang sarili nilang tiyan kaysa sikmura ng taong bayan.
Sir, ano po ang pinakamasakit na insulto?
Kapag sinabi nilang serbisyo publiko pero sa totoo, serbisyo sa sarili nilang bulsa.
Sir, bakit parang wala silang konsensya?
Kasi patay na ang puso nila, pera at kapangyarihan na lang ang gumagalaw.
Sir, ano po ang paulit-ulit na nangyayari sa bansa?
Korupsyon, ibang pangalan, ibang mukha, pero parehong magnanakaw.
Sir, bakit parang immortal ang mga kurap?
Kasi kahit anong iskandalo, nakangiti pa rin, parang proud pa silang magnakaw sa harap ng bayan.
Sir, ano po ang nararapat gawin ng mamamayan?
Bumangon, manindigan at singgilin ang mga magnanakaw na opisyal sa bawat sentimong ninakaw nila.
Sir, ano po ang pinakamalaking traidoran ng politiko?
Ang magnanakaw sa kaban ng bayan habang ipinapakita sa tao na sila'y nagsisilbi.
Sir, ano po ang dala ng magnanakaw na politiko sa bayan?
Kasakiman, kahirapan at galit na lalong pinapainit ang damdamin ng tao.
Sir, ano po ang bagong plano ng mga kawatan sa gobyerno?
Mangutang ulit sa ibang bansa tapos gawing daluyan ng korupsyon.
Sir, bakit po sila paulit-ulit na nanghihiram?
Para palitan at itago ang naunang korap at para may panibagong kwalta.
Sir, ano po ang kinakatakutan ng bayan sa paulit-ulit na pangungutang?
Hindi lang dagdag utang kundi permanenteng pang-aapi sa kinabukasan.
Sir, ano po ang tunay na anyo ng gahaman?
Politikong busog sa korupsyon habang ang bayan ay gutom at naghihirap.
Sir, ano po ang korupsyon?
Lagusan ng yaman patungo sa bulsa ng magnanakaw na opisyal habang ang tao ay walang makain.
Sir, sino po ang tunay na kaaway ng sambayanan?
Ang magnanakaw, taksil, gahaman at kawatan na politiko sa gobyerno.
Sir, ano po ang trabaho ng kurap?
Pagnanakaw sa kaban ng bayan at pagsisinungaling sa tao.
Sir, ano po ang nais mong mangyari sa gobyernong kurap?
Mabuwag at mapalitan ng tapat at makataong lider. Kaibigan, kung ramdam mo rin ang sakit ng korupsyon, pakishare ito. Maraming salamat po.